Kuya Dodds, anong ano dito? Itong pier?
Oo.
Pier ng Corong Corong?
Corong Corong here. Dito nagdi-dispatch yung mga guests.
Ah?
Dalawang dispatching area. Corong Corong dispatching area and El Nido Town dispatching area. Mas less crowded dito kasi hindi masyado.
Ah, okay.
Pero kung doon sa town makikita mo parang piyesta.
Sa town talaga madami.
Parang piyesta.
Ito yung para sa mga island destination, mga touring.
Yes. Saba Muzu?
Ito yung pinaka isa sa mga ano, docking area. Docking area din ba ito, Kuya Dodds, ano?
Yes po. Dating area.
Ganda oh. Mga limestones.
Ako ang kawawang
Iba rin talaga ang El Nido. Alam mo, mas ma-appreciate mo yung beauty ng El Nido kapag napupuntahan talaga yung mga prime destinations dito, yung mga doon sa mga island. Dito yung Secret Lagoon, Big Lagoon. Ang laking tulong ng turismo dito sa ano, El Nido. At saka talagang turismo talaga ang bumubuhay dito.
1.41.
Daming mga ano.
1,400.
Ang ganda. Lagi na lang puro ganda ang sinasabi ko.
Siyempre, because that is El Nido.
Yung mga limestones, oh.
Dollar and ganda.
Hindi siya made of ano, hindi siya made of soil, made of rock siya, ano. Di ba, Kuya Dodds?
That is limestone rock.
Limestone, taraw.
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 In other words,
In other word, ano?
Pebbles.
In other word, ano?
Pebbles.
What?
Ibus.
Limestone.
Kayo?
May mga badyaw.
Badyaw, kuya, kuya, good job, hindi badyaw.
Ah, sorry, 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 sorry.
Gojaw.
Nagtitinda na kami.
Gojaw!
Yeah! <laughs>
Good na how hindi nagbadyaw.
Yes, there Gojaw.
They are still good.
So, dito yung waiting ng mga ano, idadak.
So ito isa lang to sa mga ano, pero dito tayo para hindi
Good morning, sirs.
Good morning po.
Good morning po.
Magte-take kami dito ng ano.
Vlog.
Yes, for the tourism.
Hello guys, welcome to my hello
<laughs> Si Coast Guard Deacon at sa si Coast Guard Airpion.
mga sirs.
Ito ang mga pangmalakasang Coast Guard ng El Nido. Yan, oh. Mga binata po yan sila.
Shout out po guys.
<laughs> So may mga turista na. Wow, daming mag-island hopping ngayong araw na to. Usually hapon, so mga anong oras usually mga island hopping talagang punong-puno? Mga anong oras? Umaga din?
Umaalis dito.
Oo, umaalis.
9.
Mga 9. Oh.
Marami yan
Tapos bukod dito, isa pang ano, dun sa kabila pa.
sa kabila. Sa town mismo.
Taga rito po kayo, sir?
Ako taga Palawan lang din. Saan ang bangka mo?
Sir, yan. Kuya, sir.
Oh, ayos oh. <laughs> Ang liit ng ano, speedboat. Na-amaze ako dito sa ano, sa taraw na to. Yung mga, yung ganito, yung mga to. Mga made up ano, made up of limestones. Mga taraw. Kamusta? Kala ko nag-ano kayo, nag rescue. Saan ka, Kuya Ed? Samahan mo. <laughs> Oh, yung kasama namin, oh. Magiging ano pa yung mga ano, mga turista. Extra. Oh, galing. Masunurin din sila, masunurin. <laughs> Hindi tayo pumunta dito sa El Nido para mag-island hopping experience lahat. Kung hindi, meron tayong purpose dito kasi gumagawa tayo ng mga videos or mga other things dito sa El Nido. So, nakakatuwa lang kasi nakikita natin yung beauty ng El Nido. How much more sa mga prime destinations na talagang ino-offer dito ng El Nido. So, yung purpose natin dito, yung purpose ni Kuya Ron is to visit from other barangays that are possible na pwede pang i-develop or something na mga pwedeng bisitahin, because the purpose why we are here is we're having a video para sa Tourism Month ng El Nido. Yung anong tawag ng kanilang turismo, ano? Ng Tourism Month, Mr. Ed? Balinsasayaw Festival? Balinsasayaw Festival, ayan.
Ay, yun, flout.
Shout out. Kaway-kaway naman dyan.
Hello.
Ayun, pakilala mo ang sarili mo. <laughs>
I'm Lee Dampidi.
Wow!
Shout
<laughs>